A day in my life as a teacher sa makabagong panahon. 5:30 na naman, pwede bang 5 minutes pa? Eme, samahan niyo akong simulan ang araw ko. Halina't magtimpla tayo ng mainit na kape. Time to be a guro na naman. Here we go again in the most notable profession, or at least pretend to be one, hanggang sumipa ang kape. Pagkatapos natin magkape, ay kailangan na natin magbihis at mag-ayos para sobrang Latina. Kunin na din natin ang mga gamit at mga lesson plan na gagamitin natin para sa araw na ito. Yes! Go! La, hayaan. At dahil maaga ang klase, maaga tayong pupunta ngayon sa eskwelahan. Ngayong araw, sasabak na naman tayo sa digmaan. Eme! Struggle na agad ang teacher niyong Latina dahil sobrang init ng panahon sa Pilipinas. Pagdating sa room, ayan na naman ang mga estudyante na kegagaslaw. Pero alam niyo ba, kahit ganan niyang mga yan, mahal na mahal ko yan. Di ba nga?
Good morning, class. Good morning, class. Good morning, class. Good morning, ma'am. Ang ingay ha. Nagpapatugtog ka ba talaga? Okay. Bago tayo magsimula sa araw na ito, sino sa inyo ang nakakita ng bayani kahapon?
Bayani!
Yes, bayani. Anyone? Wala ba talaga nakakita? Teka, baka ako yun.
Pero bayani ka naman talaga, ma'am.
Tama. Hindi naman sinasabi na makinig. Hindi naman sinasabi na literal na bayani. Pero sa inyong pagiging guro, hindi lang lesson plan ang aking tinuturo. Ako rin ay kapag may kaunting oras ay naglalaan din ako ng araw upang magbigay ng gabay sa mga bata. Okay, naiintindihan ha. Magpakabait kayo.
Hindi na bale kung ilan ang nataniman mo ng binhi ng pagbabago at pag-asa para sa kanila. Ang mahalaga, naging instrumento ka sa hindi inaasahang pagkakataon para sa kabataan. Nakatapos na naman tayo ng isang araw for today's video. Kaya naman, gaya ng dati, tuloy lang, usad pa. Alam kong kaya mo. Huwag kang papayag na di mo maabot ang pangarap mo. Huwag mong antayin. Abutin mo!